Isang babae ang nakakulong sa loob ng kahon at hirap na hirap na siyang huminga, kaya sinimulan niyang kalampagin ang mga pader ng kahon. Pero walang nakakarinig sa kanya dahil ang box na ito ay nakalibing. Sa ilalim ng lupa, inilibing siyang buhay. Ang pangalan ng lalaki na naglibing sa kanya ay Marcin. Siya ay 19 years old at nakatira siya sa isang maliit na bayan sa Poland. Isang araw ay pumunta si Marcin sa tindahan at may nakita siyang babae. Ang pangalan niya ay Melina at nagagandahan siya dito. Kaya gumawa siya ng paraan para makausap siya, pinahanga ng kaunti at sobrang nag-click sila. Kaya nagsimula silang mag-date na in love sa isa't isa at hindi nagtagal ay nag-impake sila at lumipat mula Poland papuntang England para simulan ang kanilang bagong buhay ng magkasama. Hindi lang yan, nag-propose din si Marcin kay Melina gamit ang isang diamond engagement ring. Pagkatapos ay lumipat sila sa bahay ng mga magulang ni Marcin at nagkaroon ng mga steady jobs. Ilang taon ang lumipas ay nabuntis si Melina at nagkaroon sila ng anak at parang maayos naman ang lahat. Parang nagtatayo sila ng magandang buhay ng magkasama. Hanggang sa isang punto ay biglang nagbago ang ugali ni Marcin. Parang nagbago ang kanyang personalidad. Una ay naging sobrang interesado siya sa pagpunta sa gym, pagpapapayat at pagpapaganda ng katawan. Hindi ito masyado iniisip ni Melina dahil akala niya ay wala lang iyon at nagpapaganda lang si Marcin ng katawan. Pero nung nagsimula siyang mag-gym ng 5 beses sa isang linggo at gumamit ng steroids, ay medyo nag-iba na. Unti-unting nagbago ang ugali ni Marcin, naging masungit at madalas na silang nag-aaway ni Melina. At kapag nag-aaway sila ay nagsisimula ng magpakita si Marcin ng mga sobrang violent outbursts. Hindi lang yan, habang nasa gym si Marcin at nag-ehersisyo, ay nagsimula siyang makipagkilala sa ibang babae at nakikipaglandian sa kanila. At dahil dito ay bigla na lang naging boring ang tingin ni Marcin kay Melina at hindi na siya attracted dito. Hindi na maganda ang tingin ni Marcin kay Melina, kaya naman mabilis na nasira ang relasyon nila. Palagi na silang nag-aaway at kalaunan halos hindi na sila nag-uusap. At sa puntong ito ay tila sumuko na si Marcin at mukhang ganoon na rin si Melina. Hindi na niya kayang tiisin ito, kaya sinabi niya kay Marcin na gusto niyang kunin ang anak nila at bumalik sa Poland. At sa puntong ito ay mga 3 years old na ang anak nila.
Gusto na talagang tapusin ni Marcin ang relasyon nila, pero may isang problema. Nag-aalala siya na baka si Melina ang makakuha ng buong kustodiya ng anak nila at babalik at titira na ito sa Poland. Habang siya naman ay mananatili sa England kasama ang mga magulang niya at baka hindi na niya makita ang anak niya. Kaya nakaisip si Marcin ng plano para mawala si Melina at makuha ang kustodiya ng anak nila. Kaya isang araw ay isinagawa na niya ang planong iyon. Inimbita niya si Melina na mag-shopping kasama niya. At sabi ni Melina ay, oo naman, at malamang ay na-excite siya. Sino ba namang hindi mai-excite mag-shopping, di ba? Kasi ito ang unang pagkakataon na binigyan siya ni Marcin ng positibong atensyon pagkatapos ng matagal na panahon. Bigla siyang nagyayang lumabas. Sa tingin niya ay magandang balita ito at baka hindi na nila kailangang maghiwalay. Baka hindi na niya kailangang bumalik sa Poland. At manatili na lang siya sa England para buo pa rin ang pamilya nila para sa anak nila. Baka nagbago na siya at titigil na sa paggamit ng steroids at sa pagiging marahas. Baka hindi na siya titingin sa ibang babae sa gym. At baka bumalik na ang pagtingin niya kay Melina tulad ng dati. Kaya nagsimula siyang magayos at nasa banyo siya, nagme-makeup at kung ano-ano pa. Iniisip niya na mukhang magiging masaya ito, ang bait ni Marcin at baka bumubuti na ang relasyon nila. At suot pa rin niya ang engagement ring niya dahil sa loob-loob niya ay umaasa pa rin siyang baka may pag-asa pa sila. Kaya nag-makeup siya at pagkatapos ay lumabas na ng banyo. Si Marcin naman ay nakatayo sa hallway pero hindi na siya mag-isa. May kasama siyang kaibigan, si Patrick. Sabi niya, "Hey, ayos lang ba na isama natin si Patrick?" At syempre ay hindi ito okay. Nadismaya si Melina kasi bakit may kasamang iba? Bakit biglang may kasamang kaibigan sa pag-show shopping? At dito na magsisimulang maging madilim ang kwento. Nang biglang may inilabas na stun gun si Marcin mula sa likod niya. Sabi niya ay ipapakita niya kay Melina kung paano ito gumagana. Tapos biglang BAM! Inatake niya ng 300,000 volts si Melina sa leeg. At boom! Natumba siya sa sahig. At kahit natumba na siya ay paulit-ulit pa rin siyang inatake ng stun gun ni Marcin para siguraduhin na hindi siya makakabangon pa. Pagkatapos ay tinalian nila ng tape ang mga binti at kamay niya para hindi siya makagalaw pa. At tinakpan nila ang bibig niya gamit ang packing tape. Pero hindi pa dito nagtatapos ang lahat dahil inatake siya ulit.
ng stun gun sa huling pagkakataon, parang panghuling pahirap sa kanya. Pagkatapos ay inilagay nila siya sa isang malaking cardboard box at sinil ito ng mahigpit. Saka nila ito isinakay sa trunk ng kotse ni Patrick at bumiyahe papunta sa malayong kagubatan kung saan walang makakakita sa kanila. Binaba nila ang kahon mula sa kotse at binuhat ito paakyat sa isang burol. Pagkatapos ay inihulog nila ito sa isang hukay sa lupa, isang libingan na hinukay na nila noon pa. Dahil matagal na nilang pinagplanuhan ito, saka sinimulan na nilang tabunan ang kahon gamit ang dala nilang pala. At si Melina ay takot na takot na sa loob ng kahon. Naririnig niya ang tunog ng lupa na bumabagsak sa karton. At bigla niyang napagtanto na inilibing siya ng buhay. Paano kaya siya makakatakas dito? Nang natapos na nina Marcin at Patrick ang paglilibing sa kahon, ay hinila nila ang 88 LB na sanga ng puno at inilagay ito sa ibabaw ng libingan. Para talagang imposible na at wala ng paraan para makalabas pa siya. Wala na siyang takas. At pagkatapos ay naglakad sila palayo, sumakay ng kotse at umalis. Iniwan nilang mag-isa si Melina sa loob ng kahon, sa ilalim ng lupa upang dahan-dahang mamatay at maghirap. Pero eto ang nangyari dahil kahit takot na takot si Melina ay hindi siya susuko para mamatay ngayon. Gagawin niya ang lahat para makaligtas. Kaya tahimik siyang naghintay sa loob ng kahon hanggang makasigurong wala na sina Marcin at Patrick. Nang makasigurado siya ay nagsimula na siyang maghanap ng paraan para makatakas. At doon niya naalala na suot pa rin niya ang diamond engagement ring na ibinigay sa kanya ni Marcin. Kaya hinubad niya ito sa kamay at ginamit ang matutulis na gilid ng diamond. Ginamit niya ito para kiskisin ang tape na nakapulupot sa wrist niya. <laughs> Bam! Naputol niya ang tape sa kamay. Pagkatapos ay ginawa rin niya ito sa tape na nakapulupot sa binti niya. Pagkatapos ay sinimulan niyang kiskisin ang kisame ng karton sa itaas niya, hanggang sa nakagawa siya ng maliit na butas. At sa kanya ito sinuntok ng sinuntok at tuluyan na itong nabutas. Pero hindi siya tumigil sa pagsuntok. Hanggang sa nakagawa na siya ng butas, na kasya ang ulo niya. At pinilit niyang igalaw ang katawan niya para makalabas sa ilalim ng lupa. Hanggang sa lumitaw na ang ulo niya mula sa lupa. Parang isang zombie na bumabangon mula sa libingan. At dahan-dahan niyang inialis ang sarili niya mula sa kahon. Saka siya gumapang palabas mula sa ilalim ng sangang nakapatong sa lupa. At nakalabas na siya.
Halos isang oras siyang inilibing ng buhay. Balot siya ng putik, pagod na pagod, pero buhay siya. Pero ngayon, anong oras na, gabi na at madilim na. At nasa gitna siya ng kagubatan. Wala siyang ideya kung nasaan siya. Pero bigla siyang nakarinig ng music mula sa malayo. Mahina lang ito, pero siguradong naririnig niya. Kaya naglakad siya papunta sa direksyon ng tunog. At napagtanto niyang galing pala ito sa isang pub malapit doon. Habang papunta siya roon, ay narating niya ang isang kalsada. Kaya sinubukan niyang pumara ng mga dumaraang sasakyan. At sinabi niya sa kanila ang nangyari. Kaya tinawagan nila ang pulis. Inimbestigahan ito ng mga pulis at natunton nila ang bahay ni Patrick. Pinuntahan nila ito at naroon nga sina Marcin at Patrick. At bam! Inaresto nila si Marcin. At syempre, bam! Isinama rin nila si Patrick. Wala akong mugshots nila. Pero ganito ang itsura ni Marcin sa totoong buhay. At ganito naman ang itsura ni Patrick sa totoong buhay. Sa huli ay napatunayang silang guilty sa parehong kasong kidnapping. At si Marcin ay napatunayang guilty rin sa tangkang pagpatay. Kaya si Patrick ay hinatulan ng 4 years na pagkakakulong. Habang si Marcin naman ay hinatulan ng 20 years na pagkakakulong.